Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa pagpapatuloy po natin mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sa mga kababayan nating uh, mga hindi pa Muslim, uh, sa ating tinatalakay sa uh, mga nagnanais na yakapin ang pananampalatayang Islam pero may mga bagay na pumipigil sa kanila para yakapin ang pananampalatayang Islam. Katulad na lamang ng mga kababayan natin na nagsasabi na uh, gusto nilang maging isang Muslim, ngunit nakikita nila uh, sa, sa ibang mga kapatid nating uh, mga Muslim na sila ay gumagawa ng hindi magaganda, hindi magandang mga gawain. So ano ang uh, katayuan ng Islam sa bagay na ito? Uh, narapat nating malaman, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, na ang Islam ay napakatuwid po ang aral nito patungkol sa pakikitungo uh, sa ating kapwa-tao, sa mga Muslim man o hindi Muslim. Dahil alam natin na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siya ay isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala, maliban na, na, maliban na lamang siya ay hindi sinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang na kanyang ginanap yung mga maiinam na pag-uugali. Kaya nga sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uh, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlaq. So sabi niya, at uh, katunayan, sabi niya na, na ako ay isinugo ng Allah subhanahu wa ta'ala maliban na lamang nag, uh, gaganapin ko ang maiinam na pag-uugali. Ganon din sa iba pang mga hadith ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam uh, uh, na kanyang sinabi, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. At pakitunguhan mo ang mga tao ng mabuting pakikitungo. So yan po ang napakatuwid na aral ng uh, pananampalatayang Islam. So ipinag-utos po sa pananampalatayang Islam na uh, pakitunguhan natin ng mabuti ang ating kapwa-tao. So yan po ang uh, aral ng Islam. Kaya nga narapat lamang sa isang uh, naghahangad na kung aalamin niya yung mga aral sa Islam, ay alamin niya ito sa kung ano yung aral ng Islam, hindi sa kung ano ang ginagawa ng mga Muslim. Dahil nga ang mga Muslim ay uh, katulad din natin ng mga tao, na sila ay nagkakamali, sila ay nakakagawa ng uh, kasalanan, katulad din natin silang mga tao. So kaya nga, huwag nating ibase sa kanila kung ano yung aral ng Islam. Dahil kung ang isang Muslim gumawa siya ng masama, hindi ibig sabihin nun ay yun ang aral ng Islam. So bagkus yun, yun sinabi natin nung una sa pagpapatunay natin, uh, pagpapatibay natin ng Islam, ang kanyang itinuro sa mga tao ay kabutihan. Yung pagkakaroon ng mabuting pakikitungo sa mga tao, kahit man sa mga Muslim, kahit sa mga Muslim at saka hindi Muslim. So yan ang katayuan natin. So narapat lamang na tignan natin kung ano ang aral sa banal na Quran at sa kung ano ang itinuro ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil dito natin matutunghayan yung tamang aral ng Islam, hindi sa kung ano yung ginawa ng uh, isang Muslim. So yan ang narapat natin gawin upang sa ganon ay malaman natin kung ano talaga yung itinuro ng Islam. So naway itong bagay na ito ay nakapagbigay sa atin ng linaw, uh, dahil nga alam natin na may mga uh, hindi pa Muslim na ganito talaga yung uh, kanilang uh, na-encounter o na, na nangyayari sa kanila sa kanilang uh, paghahanap ng kaalaman patungkol sa pananampalatayang Islam. Isa ito sa kanil, sa mga uh, pumipigil sa kanila para aralin ang Islam at para yakapin ang pananampalatayang Islam. So hanggang dito na lamang, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.